Ay, wala, hindi pa siya tapos. Ubos na kasi ang itlog namin, guys. Test tayo na. Sus! May dala-dalawa pa siyang ano, pusil-pusil. <laughs> Nag-English na rin sila, come here. <laughs> Diyan kayo magtatatakbo. Tablawan ibog ni Ama karon. <laughs> Sa Tagalog pa, guys. Ah, hindi ko alam. Kag igong tagamdaghan kag apo magsa Sawa daw silang nakita, guys, malaki.
Kuyaw mo anhin na diri dapit na ko ron. Tambalan yung ibog ni Ama karon mga apo nandyan sa kanya lahat. Ang ingay-ingay pa man din nila ang apat, guys. Si Ayush, tara! Oh my God, malaki nga yan, Ayush. Kunsa po, ama?
दामी हो।
Murni yung man si tuk ni.
मर्दैन,
Ah!
मरिन्न।
Ya, ya tabata aw ni unsa Ayush. Malaki nga siya, guys. Nagbe-blend din siya sa kulay ng ano.
आगो यो आमाले हान्नुभयो भने म पनि हान्छु।
Ayos! Uy! Tumayo-tayo yung ulo niya, guys. Mm. Na, na, na. Kinuha ko na si Ayush, guys. Kasi, oy, pani halni.
It's mine.
Ay, later in the house. This way, babu.
साप त्यहाँबाट आएको।
Ay, yachi, pani, pani siya. Hold my hand. Grabe sila makapatubig dito sa ano, guys. Oh. <laughs> Sa mais.
यहाँ पनि मोटो। Why? सापको घर।
Okay, come.
Oh my God.
Come, come.
Oh my. What? यहाँ आऊ, सापको घर। पुरै चियापरले आएको साप छ। सापको घर।
Yung ganitong bahay, guys. Oh, yung sa ilalim niyan. Balibaka yung nakatira sa ano, guys. Sa baba nila. Yan.
आयुषले काटाकल वर्ल्ड रेकर्ड गराउँछ होला हेर। दाजु।
Ito guys, konting tirang ulam. Upo yan guys, hindi na maitsura. Lutong-luto kasi si Ama magluto. Basta upo yan. Ito dal tayo ngayong gabi. Lagyan lang natin ng konting chicken para masarap. Hep, hep, hep. Stop there. Here. See, the water is so clear.
क्याको?
उपस्थित हामी तपाईँमाझ राख्नेछौँ र तयारी अवस्थामा रहनुहोला। हाम्रो।
Nice, Ayush? Wait for it. It's too hot. Blow na lang. Guys, good morning. So, bali day three na ng mga bata ngayon dito sa bahay. Nandyan yung dalawa. Dalawa lang. Si Ayush tsaka yung babae ang naiwan. Yung tatlo, ayun, naglalalaya sila dun. Malakas naman ang loob kong ano, bahala sila dun maglayas kasi nandyan naman si Ama. Kay Ama sila nag-ano. Na maglalalaya sila dun sa labas. Laro-laro. Naantay ko na lang by the way matapos si Amang maluto. Makapagluto ng pagkain nila. Tapos kakain na rin kami. Ako tapos na ako eh. Tapos parang, now, You will only have that, Peppa Pig, Ben and Holly, or the number blocks. Akong masusunod guys kung ano yung gusto nilang panoorin. Ayoko nang kung ano-ano. Kasi pag yung dalawang malalaking bata yung masusunod, puro mga compilation ng TikTok guys yung pinapanood nila. Ayoko yung ganun. Yung kung ano-ano lang. Ayoko kasi si Ayush. Ayoko siyang ma- masanay sa ganun. Ako ko akong nasusunod kung ano yung napapanood niya eh. Pinapayagan ko na nga siyang, ano ba, yung Roma and Diana, tsaka yung dalawang magkapatid na Russian. Ano bang pangalan nito? Ano bang pangalan nito? Vlad and Nikki. Yun, <laughs> yun lang yun. Yun lang. Grabe, napagod talaga ako sa kanila guys, mga batang ito. Tsaka kagabi din, kasi New Year, inaabot sila ng hanggang alas dos. Alas dos y media yata, ganun. Eh, kwarto namin, andyan yung ano, speaker dyan. Ay, Diyos ko. Talagang naaalog-alog yung ano ko. Kaya gusto ko talagang matulog ngayon. Sana makatulog ako ng kahit, kahit thirty minutes lang. Yan. Tapos kaninang umaga pala guys, kwento ko, marites ko lang sa inyo. Nainis na naman ako dun sa babaeng yun. Andyan na naman siya kaninang umaga, manghihiram na na naman siya sa akin ng bisikleta. Yung nagmamap-map pa ako, pahiram nga ako, sabi niyang ganun. Eh, nandyan na nga nakabalandra yung bisikleta ni Gubinda. Gusto niya sa akin kasi gusto niya yung may basket. Kasi bibili daw siya ng gatas. Hindi ko pinayagan, nanghingi sa akin ngayon ng plastic. O sige, bibigyan kita ng plastic. Ayaw din niya ng plastic. Gusto niya yung, yung shopping bag na kanang, yung ano ba, yung tela talaga. Di, hinanap ko na naman yung, ano, yung ganun ko. Sige, yan yung gamitin mo. Diyan mo ipasok yung bote na paglalagyan mo ng gatas. Ay, talaga. Nai-stress talaga ako sa kanya. Paano ko i-explain sa kanya yung hindi at gusto ko sa buhay. Naka, hindi lang talaga kasi yung bike yan, guys. Yung ano niya sa akin. Walang, parang gusto kong ano, namumuro ka na talaga sa akin. Parang malapit ko na siyang, hmm, sarap mo talagang kumutin. <laughs> Yung, yung sa tab pa yan, mula pa yan sa tab ni Ayush na gusto niyang hiramin, na pinahiram ko minsan na Sinundo ko pa doon yung tablet sa bahay nila kasi hindi niya sinasauli. Tapos wala nang battery. Tapos kinabukasan, papasok na si Ayush. Abay, nandito ka agad ng alas diyes kasi hihiramin na naman niya yung tablet ni Ayush. Ah, no! Sabi ko, hindi. Sabi niya, aanhin mo yan, may cellphone. Hindi. Kay Ayush yan. Hindi. Sabi ko talaga. <laughs> Nakakaloka siya talaga, guys. Nakakaloka siya talaga. Parang, hmm, ewan ko lang. May tao talaga sigurong, may tao talagang sigurong ganun talaga. Anyway, marami na pala akong kwento. Ang haba na. Thank you so much guys for watching. Sa susunod na naman tayo magmamarites. Nawala yung antok ko pag nagmarites pala. <laughs> Thank you. Thank you. Ingat po kayong lahat. Happy New Year po sa lahat ng mga ano dito sa Nepal. And by the way, Thai New Year din pala ngayon. Kung dito sa amin is twenty eighty, sa kanila naman is twenty sixty-six. Hindi ko alam kung anong mga explanation nila, bakit nag-a-advance yung mga New Year niya. Hayaan na lang natin, maki-enjoy na lang din tayo. Wala. Thank you. Thank you, thank you. Bye-bye.